Cute morning! Nako, ito si Bibo, oh. Pawis na pawis na. Yung grabe. Kasi nagpe-prepare po ako ng yung aking mga gagamitin. Kasi mamaya meron kaming meeting. Meeting namin sa senior citizens ngayon. Mag-prepared po ako at marami akong dadalhin doon. Ngayon, kasi dalawa kami may birthday sa mga officers. Yung aming auditor, yun ang kasama ko sa magbe-birthday nitong month na ito. Kasi kami yung magpapamerienda. Ngayon, nire-ready ko na yung aking mga dadalhin doon. Katulad nito.
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Cute morning! Ayan, katulad nito. Yung aming plato na dadalhin, although meron naman kaming plato doon sa office namin, marami, pero magdadala kami ng sarili naming plato para wala ng problema, di na maghuhugas, at iuwi na lang namin kung anong dapat namin iuwi pagkatapos. Ngayon, ito piniprepared ko na, nilagyan ko na ng tissue. Meron na siyang kutsara at tinidor. Ayan, iniisa-isa ko na. Ay, wala pa itong ano. Tapos, ang lulutuin ko, magluluto kasi ako ng ano, pagkain. Dahil mabuti na yung luluto ka ng sariling luto talaga. Ano lang naman kami, 18? 18 lang kami. Kasama yung aming advisor at saka coordinator na dalawang advisor. Kaya, magdala na rin lang ako ng ekstrang mga plato. Gawa nung yung aming ano doon, tanod, kung sinong, ayan. Ang lulutuin ko ay spaghetti lang naman at mag fried chicken ako.
Pero yung aking kasama, si Sir, hindi ko alam kung ano yung lulutuin niya kasi sabi niya sa akin kanina, magdadala daw siya ng arroz valenciana. Yun daw gusto niya. At, ayan, ito. Mga 20 pieces na ito, mga platong ito. Tapos, magdala na lang ako ng tissue, yung mga plastic cup. Ayun. Okay na ngayon. Prepared ko naman yung pagluluto ko. Luluto tayo. Mga cuties, ito nakapagluto na ako ng spaghetti. Yan, nilagyan ko na yan. Keso na lang ang kulang niyan. Ito, oh. Ito pa yung 1 kilo. Kasi 2 kilo ang ginawa ko ngayon. Mag-ano tayo ng keso kasi ito yung aking. Yan, dito tayo mag-ano. Isang kamay lang eh. <laughs> Sa camera kasi yung isa. <laughs> Kaya medyo mahirap. <laughs> Ayan. Maglalagay kasi tayo ng keso sa ibabaw. Yan. Yan, kukuskus muna tayo. Malayo pa naman ang oras kasi nga 2 o'clock yung aming 2 o'clock yung aming ano. Tapos si Lolo Pogi, siya na yung gagawa ng fried chicken. Kahit umalis ako ng 1:30, eh, may meeting pa naman kami. Siguro mga matatapos kami mga 4 o'clock, pwede na niyang ihatid doon yung fried chicken. Pero itong spaghetti, pwede ko na rin bitbitin. Malapit lang naman yung aming office. Yan lang. Mga ilang liko lang, dalawang liko. <laughs> Dalawang liko. Wala pa namang mga 3 minutes yun. Mga 3 minutes lang naman ang lakad. Ito siya, oh. Tapos, tanggalin lang natin. Ah, sandali. Ayan, tinanggal ko lang. Tapos, ito na, oh. Ito na yung keso. Ibubudbud natin dito ngayon. Kakamayin ko lang para maayos ang pag-ano. Malinis naman po yung aking kamay. Ano talaga to? Ang kamay talaga kasama yan sa paghahanda. Kasi hindi pwede yung yan. Para maayos ang paglalagay natin ng ating keso. Yan. Pag hindi kasi kakamayin. Tsaka magbalot-balot pa ako ng ano. Naghugas naman ako ng kamay. Kaya huwag mag-alala. Malinis ang aking kamay at ang aking mga kuko ay palaging, palaging maikli.
Mas gusto ko kasi maikli lagi. Ayan oh. Sarap yan. Si Bee Buu ang nagluto. Kasi total naman ngayon ay, bukas kasi Mother's Day. Ngayon naman, birthday ng aking mother. Si Mother in Heaven. Ayan. Double purpose na to. Sa Mother's Day, sa birthday ng nanay ko. At saka, ngayon kasi ang month ng birthday ko, kaya ganun talaga sa amin, naghahanda kami. Kung sino yung may birthday, siyang nagpapakain. Kaya, ayan, tama na siguro to. Ayan, marami ng keso yan. Kalahati na sa Eden. Yun. Tapos, gagawin ko naman yung isa. Gagawa naman tayo ng isa. Nakaready na ako yung mga plato ko, mga kutsara, may tissue na yun. Tapos, meron akong request kasi nila, soft drinks. Eh, hindi naman ako nagso-soft drinks. Tubig na lang ako. Kaya, ayun. Yun ang dala ko. Okay, mga cuties. Gawin ko muna yung isa kasi, alam mo naman, ang hirap-hirap magkamera na yung ang isang kamay nasa kamera, ang isang kamay sa ano, yung gagawa ka. Hindi pwede. 'Di ba? Kaya mamaya, pakita ko ulit sa inyo.